Eh, ano to? Ay, halamang dagat siya. Ayan siya, oh. Tingnan ko dito sa bato kung may isda. Ay, ang bigat. Ayun, may isda. Ayun, oh. Ayun, may isda. Dito. Ayun. Ayan. Ayan guys, ano to? Ah, yung ano, maliit pa lang yung ochin, ba ano tawag nito? Ayan siya, oh. Maliit pa lang. Ayan, oh. Buhay pa. Tapos, ano to, kala ko shell, hindi pala. Ha? Tapos meron siyang ano, oh, isda. Eh, ano to? Ayan, oh. Ano tawag doon? Ayan, oh. Ayan. Tawag doon? Hipon ba yan? Ayan yung maliit na ano, oh. Nakakain daw yan, guys. Ayan siya, buhay pa, nagalaw. Ayan, oh. Nagalaw. Ayan siya, guys, oh. Maliit pa lang. Pero yung malaki nito, nakakain. Matinik to eh. Ayan, oh. Dito ko siya nakita. Tas, meron nakita akong ano dito eh. Isda. Pumasok sa ilalim. Nakita ko dito eh. Ito, ito halamang dagat yan. Halamang dagat.